Day 6 na ng ating ano, no, pag-inom ng ating blended cucumber, turmeric, ginger with lemon. Ang fasting hour ko ay 16 hours. Ang last meal ko kagabi ay 6 p.m. So ngayon ay 10 a.m. na. So inumin na po natin. Ang hirap ubusin. Hee. Hindi siya masarap. Amoy turmeric. So, inom po tayo ng water kasi nakaka-stain talaga siya sa teeth. Akong baong water. Meron akong dalang tea. Chinese tea to na may halong mga kung ano-anong dried. Kung ano-anong dried fruits, dried leaves, dried flowers. Galing sa China, pinadala ng aking <laughs> dapat eh, brother-in-law. <laughs> Inumin natin. Kasi walang water. Hindi ko alam kung anong prutas to eh. Pero medyo sweet siya. Tapos may rosebud. Meron din siyang ginger. Iba-iba. Dried dates. Dates pala. So, puno na yung aking tiyan. Actually, parang full meal na siya. Mamaya, after an hour, let's say 1 hour or 2 hours. So, may ginawa akong cucumber salad. Ako, puro cucumber na lang ako. Ayan, cucumber salad. Meron pa akong Santi barley, no? Dami kong iniinom. Ilang kilo ko, lettuce. Lalo akong tumataba dun sa tonic na iniinom ko. Kasi nakakagutom siya. Katulad pa rin nung nakaraan, 63.5. Ayan, 63.5. Sa ika-6 na araw na umiinom ako ng aking tonic, ang kilo ko ay 63.5. <laughs> Wala nagbabago. <laughs> Lalo lang. Nag-maintain lang. Okay, I'll keep you posted next time.